Tagal palambutin ng ano, lugaw. Ah, ay ganun ba? Luto na talaga. Ay, hala. Sayang ano. Ayun lang. Dapat yun nilabas na lang nila doon sa labas tapos kukunin ninyo. Kaya nga. Ay, hala. Talaga si Camel Bin, dapat ay pinalabas niya doon at dinadaanan ninyo. Sana. Sayang. Ah, laki, lakas ng apoy ay oh. Lakas ng apoy. Saglit lang mag-uling ay bagay ganyan kalaki ang kwan. Ulingan. <laughs> Ay, natapos din ang paglulukad. Talagang lakas ng apoy. Malapit nang abutin nyog. Hala. Naman yan. Hala. Ay naman taas ng apoy oh. Nadilat-dilat eh.